Habang abala sa paglalaro sa cellphone ang tindero ng grocery store, pumasok ang apat na lalaki, nakita ng tindero na ibinulsa ng isang lalaki ang mga paninda. Pinagsabihan nito ng tindero na magbayad muna, pero isang suntok lang ang kanyang natanggap. Lumalabas na grupo ng mga holdaper ang mga pumasok, naglabas ito ng patalim at kinuha ng mga ito ang pera sa kaha, naliliitan pa sila kaya gusto nilang pabuksan sa tindero ang safe cabinet.
씨발 계산하려고.
Nagulat ang lahat nang lumapit ang isang babae, nakaswal lang ang kilos at walang pakialam sa nagaganap na krimen, nagbigay siya ng bayad sa tindero para sa isang kahon ng harina. Wala nang panukli ang tindero, kaya sa bag ng mga holdaper dumukot ng panukli ang babae. Nagalit ang isang holdaper, tinutukan nito ng patalim ang babae. Biglang hinawakan at binali ng babae ang kamay ng holdaper, sabay hampas ng ulo nito sa mesa. Nanaksak din ng isang holdaper pero nakapagdepensa agad ang babae, gumanti ito at sunod-sunod na umatake. Sumugod din ang dalawa pa sa babae, yun nga lang hindi rin sila umubra dahil makikitang sanay ang babae sa pakikipaglaban. Namangha ang tindero sa kanyang nasaksihan na madali lang napabagsak ng isang babae ang apat na holdaper, saka walang imik na binayaran ng babae ang ginamit niyang lata ng pineapple. Ang babae ay si Ukjo, isang dating bodyguard. Trabaho dati noon ni Ukjo ang magbigay proteksyon sa mga V I P na bisita ng bansa at mga mayayamang politiko. Ulila ng lubos si Ukjo, sanay na rin siya na nag-iisa sa buhay, may mga kaibigan rin si Ukjo pero hindi ito mahilig makipagsosyalan, maliban lang sa kanyang best friend na si Minhee na pagiging balerina ang trabaho. Isang gabi tumawag kay Ukjo si Minhee, dahil medyo matagal na silang hindi nagkikita, inimbitahan ni Minhee si Ukjo na mag-usap sila. Kilala ni Ukjo si Minhee kaya nararamdaman nito na may problema ang kanyang kaibigan. Agad ding sumakay si Ukjo sa kanyang motorsiklo para puntahan si Minhee. Dumaan muna si Ukjo sa grocery ng kanyang kaibigan at bumili ng ilang maiinom. Nagtaka si Ukjo pagdating sa apartment na hindi sumasagot sa loob si Minhee. Alam ni Ukjo ang security code ng pintuan kaya pumasok na lang ito sa pag-aakalang nakatulog na si Minhee. Sa kama ni Minhee nakita ni Ukjo ang isang kahon, nang buksan ni Ukjo, nasa loob roon ang isang sulat at pares ng sapatos ng balerina. Sa sulat nakikiusap si Minhee na ipaghiganti siya ni Ukjo. Kinabahan si Ukjo kaya agad niyang tinawagan ang cellphone ni Minhee, nadiskubre niyang nasa banyo lang ang cellphone nito. Laking gulat ni Ukjo nang makitang naroon si Minhee nakatabi ang isang patalim at wala ng buhay. Ibig ni Ukjo na sumigaw at umiyak, pero pilit niyang nilabanan ang kanyang emosyon. Labis na dinamdam ni Ukjo ang pagkawala ng kanyang matalik na kaibigan, hindi makakalimutan ni Ukjo noong una silang magkita ni Minhee. Bumili si Ukjo noon ng cake sa isang bake shop kung saan nagkataon na doon nagtratrabaho si Minhee.
Natawa si Minhee nang malaman niyang bumili si Ukjo ng cake dahil si Ukjo mismo ang may birthday. Sinabi ni Minhee na nakalimutan na ni Ukjo na magkaklase sila noon sa high school, kaya sinamahan ni Minhee si Ukjo na mag-celebrate ng birthday nito. Mula noon dahil kay Minhee parang nagkaroon si Ukjo ng pamilya, naranasan ni Ukjo ang mga bagay na hindi niya nagagawa noon. Nawala na ng gana sa trabaho si Ukjo hanggang mag-resign na lang ito, dahil napagtanto niya na pwede palang maging masaya lalo na kapag kasama niya si Minhee. Isang palaisipan kay Ukjo kung ano ang mabigat na dahilan ni Minhee kung bakit tinapos nito ang buhay. Ganun pa man susundin niya ang huling kahilingan ni Minhee na ipaghiganti ito. Hindi papayag si Ukjo na hindi magbayad ang sinuman na naging dahilan sa pagkawala ng itinuring na niyang kapamilya. Nag-imbestiga si Ukjo sa sulat na iniwan ni Minhee na may nakasulat na Chef Choi. Sa pag-research ni Ukjo nakita nito na sa profile ni Chef Choi mga sushi na pagkain ang ibinebenta. Nag-order si Ukjo ng sushi kung saan nag-reply din agad si Chef Choi at sinabing Bitcoin lang ang tinatanggap nilang bayad. Nagtanong din ito kung ilang supot na soy sauce ang kailangan ni Ukjo. Isang supot lang ang sinabi ni Ukjo pero matapos noon hindi na nag-reply pa si Chef Choi. Habang naghihintay si Ukjo sa reply ni Chef Choi, may tumawag sa cellphone ni Minhee na dinala ni Ukjo. Tinanggap ni Ukjo ang tawag pero nakinig lang ito. Nag-utos ang lalaking tumawag na pumunta si Minhee sa Jamso Bridge. Nagbanta ang lalaki na kapag hindi dumating si Minhee, ipapakita ng lalaki sa pamilya ni Minhee ang scandal video. Nagulat si Ukjo sa narinig na biktima ng blackmailing si Minhee. Malakas ang kanyang kutob na may kinalaman ang lalaking tumatawag sa pagpapatiwakal ni Minhee. Alas dos ng madaling araw tahimik na sa Jamso Bridge, ilang sandali pa may dumating na kotse at bumaba ang lalaking mahaba ang buhok, may ibinigay ito ng mga paper bag sa dalawang lalaking naghihintay. Habang sa di kalayuan nagmamasid lang si Ukjo, nalaman nito na mga sushi ang i-deliver sa mga lalaki, pero ang totoong sadya nila ay ang droga na nakatago sa pagkain. Maya-maya nakita ni Ukjo na may tinawagan ang lalaking nag-deliver ng sushi at droga. Nagulat si Ukjo dahil ang cellphone ni Minhee ang tinatawagan nito. Nakumpirma ni Ukjo na ito ang lalaking nang blackmail kay Minhee, at ito rin ang tinatawag nilang Chef Choi. Di nagtagal sinundan ni Ukjo ang lalaki hanggang makarating sa isang malaking bahay. Nagmasid-masid sa labas si Ukjo ng ilang sandali saka umalis na rin. Ang lalaki ay kilala sa pangalang Choi, online food selling ang negosyo ni Choi, pero ginagamit lang niya ang social media para makapagbenta ng droga. Ilang sandali pa lumabas na ng bahay si Choi, habang naroon na rin si Ukjo na naghihintay sa pag-alis nito. Gamit ang kaalaman, madali lang napasok ni Ukjo ang bahay ni Choi. Naglagay si Ukjo ng mga recording device sa ilang sulok ng bahay, napansin niya ang isang cabinet na nakatago ang lock. Nagulat si Ukjo nang mabuksan niya ito at makita ang mga kakaibang kagamitan ni Choi. Nang buksan din ni Ukjo ang drawer, nakita niya ang maraming U S B na may iba-ibang description ng babae, gaya ng half-Japanese, pianist, mga estudyante, mga model, at marami pa, pero natigilan si Ukjo sa nakita. Kinuha niya ang isang U S B na may pangalan na ballerina.
Isinaksak ni Ukjo ang U S B sa kanyang cellphone, nanghina si Ukjo sa sobrang awa na nakita niya si Minhee na walang malay na pinaglalaroan. Tiyak ni Ukjo na nilasing si Minhee bago nilapastangan ni Choi at ginawa ng video na ikakahiya ni Minhee. Hindi na napigilan ni Ukjo na sumigaw at umiyak, nanginginig ang katawan ni Ukjo sa sobrang galit. Alam niyang kaya winakasan ni Minhee ang buhay, para hindi makaladkad sa kahihiyan ang kanyang pamilya sa video na hawak ni Choi. Kinagabihan matyagang naghintay si Ukjo hanggang marinig niya ang usapan ni Choi at kakilala nito, na pupunta sa isang club si Choi para maghanap ng babaeng mabibiktima. Pumunta si Ukjo sa apartment ni Minhee at naghanap ng maisusuot. Sa club napansin ni Choi si Ukjo at nilapitan, nang lumingon si Ukjo humingi ng paumanhin si Choi sa pag-aakalang kilala niya ito. Iyon ang hinihintay na pagkakataon ni Ukjo kaya niyaya nito si Choi na uminom. Di nagtagal kasama na ni Choi si Ukjo, sinabi ni Choi na dadalhin niya si Ukjo sa kakaiba pero espesyal na hotel. Nasa labas ng syudad ang hotel at medyo may kalayuan, isang lalaki na nakapambahay lang nakasuotan sa counter ang nakausap ni Choi. Napansin ni Ukjo ang kilos ng lalaki na alam na nitong darating sila, pero hindi nagpahalata si Ukjo. Pagpasok nila sa kwarto nagbigay si Choi ng maiinom. Mga ilang sandali lang nagpanggap si Ukjo na nahihilo, habang si Choi kinuha nito ang mga gamit na nakahanda na sa loob ng kwarto, naglagay ito ng maskara na dala-dala ang video camera. Ang hindi alam nito may nakahanda ng patalim si Ukjo para patayin si Choi. Nang simula ng hawakan ni Choi si Ukjo, agad umatake si Ukjo, pero mabilis na nasalo ni Choi ang patalim. Hindi tumigil si Ukjo, desidido itong patayin si Choi, ginawa rin lahat ni Choi ang lahat para pigilan si Ukjo. Kahit tinamaan na si Ukjo, nanggigigil pa rin itong sumugod kay Choi. Marunong din sa labanan si Choi pero nang ibabaw ang pagkabihasa ni Ukjo sa pakikipaglaban, mabilis at sunod-sunod ang atake nito hanggang matamaan na si Choi sa mukha. Tatapusin na sana ni Ukjo si Choi nang biglang dumating ang lalaking nasa front desk. Pinagbabaril nito si Ukjo, pero mabilis na nakatakbo sa labas si Ukjo. Yun nga lang, naghihintay na rin ang isang lalaking may dalang chainsaw at mabilis itong sumugod. Nang biglang may nagbukas ng pintuan, bumangga ang lalaki at naputol ang paa ng tamaan ng dala niyang chainsaw. Ang nagbukas ng pintuan ay si Yusun, isang estudyante at isa sa mga sex slaves ni Choi. Nagmamadaling tumakas si Yusun at Ukjo na dala-dala ang sports car ni Choi. Ang sumunod na araw tapos ng operahan si Choi sa mukha, nagising itong naroon si Joe, ang leader ng sindikato ng droga. Nagalit si Joe na dahil sa part-time job ni Choi na paggagawa ng mga scandal video para kumita ng malaki, pati ang negosyong droga ng sindikato ay baka madamay. Binigyan ni Joe ng tatlong araw si Choi para hanapin ang babaeng nakasagupa nito, dahil masisira ang kanilang reputasyon kung mababalita na pipitsugin ang mga tauhan niya.
dahil tinalo lang ng isang babae. Samantala matapos makalayo sina Ukjo sa restaurant sila tumigil. Sinabi ni Yuson na matagal na niyang dinadasal na dumating ang tulad ni Ukjo, ibig niyang tumulong kay Ukjo na patayin sina Choi, dahil sinira ni Choi ang buhay nito at ng maraming babae. Dinodroga ni Choi ang biktima saka dadalhin sa hotel na kasabwat ni Choi, kukunan nila ng video para gamitin pang blackmail. Sa takot ng biktima na ikalat ang video na pipilitan silang sumunod, binibente ni na Choi ang mga biktimang babae sa mga lalaking customer sa hotel. Agad lumabas ng ospital si Choi, pumunta ito sa isa niyang kaibigan na may-ari ng butika, pero sa loob noon ay lihim na laboratorio ng droga. Napatawa si Myung-sik nang makita ang mukha ni Choi na nawala na ang kapugian dahil sa malaking sugat nito sa pisngi. Pumayag si Myung-sik na sumama kay Choi para hanapin si Ukjo kapalit ng alok ni Choi na one hundred million won. Sa isang firing range na nasa kabundukan, pinuntahan ni Ukjo ang kanyang dating manager sa trabaho, ikinwento ni Ukjo ang nangyari kay Minhee. Kinumbinsi ng manager si Ukjo na bumalik na lang sa trabaho at hayaan na lang ang mga pulis ang humuli kina Choi. Pero hindi pumayag si Ukjo, hiningi ni Ukjo ang tulong ng manager para makabili ng armas. Sa tulong ng dating manager ni Ukjo, nakipagkita si Ukjo sa mag-asawang matanda na nagbebenta ng mga armas, bagamat mga luma na ang mga baril ay gumagana pa rin. Tumawag si Myung-sik sa kasabwat nitong police detective para ipatrace ang lokasyon ng sports car na kinuha ni na Ukjo. Habang tulog si Yusun, lumabas ng apartment si Ukjo para bumili ng makakain, subalit sa pagbalik nito wala na sa higaan si Yusun, biglang sumulpot si Choi at Myung-sik na pinagtulungan ondayan ng patalim si Ukjo. Pero mabilis na nakailag si Ukjo at nakatalon ng bintana. Ang sumunod na araw pumunta sina Choi sa hasyenda ni Joe, nagsinungaling si Choi na napatay na nito si Ukjo at inilibing sa bundok, bilang patunay ipinakita ni Choi na nabihag nila ang kasama ni Ukjo. Inutusan ni Joe na iligpit din si Yusun, at siguraduhin walang maiiwang ebidensya dahil ayaw niya ng problema. Dinala ni na Choi si Yusun sa paliguanan ng mga kabayo, pilit na tinatanong ito ni Choi kung saan makikita si Ukjo, pero hindi nagsalita si Yusun, kumuha ng pamalo ng kabayo si Choi para pahirapan si Yusun. Sa mga oras na yun bumalik si Ukjo sa hotel, matapos malaman nito kung saan matatagpuan si Choi, hindi iniwang buhay ni Ukjo ang dalawang tauhan ni Choi sa hotel. Walang takot na sumugod si Ukjo sa hasyenda ni Joe, pagdating sa kwadra ng mga kabayo, tanging damit na lang na duguan ni Yusun ang kanyang nakita, pumasok si Ukjo sa elevator, nagtaka ang tatlong lalaki dahil hindi nila kilala si Ukjo. Maya-maya nagkagulo sa loob, pagbukas ng elevator patay na ang tatlong lalaki.
Napasukan ni Ukjo ang isang malaking lugar kung saan iyon ang laboratorio sa droga ng sindikato. Nagtaka ang mga tauhan ni Joe at napatawa nang sabihin ni Ukjo na kung sino ang makakapagturo sa kinalalagyan ni Yuson, ay hahayaan niyang mabuhay. Nang lumabas si Joe, napagtanto nitong nagsinungaling sa kanya si Choi na napatay na si Ukjo. Nag-imbita si Joe na uminom at mag-usap sila ng maayos, pero nagulat ang lahat na walang kaabog-abog na binaril ito ni Ukjo. Galit na sumugod ang lahat ng tauhan ni Joe, pero sinisigurado ni Ukjo na lahat ng ipuputok niyang bala ay nakakapatay ng kalaban. Lahat ng atake ay mabilis na iniiwasan ni Ukjo, bawat lumalapit ay hindi rin niya pinaliligtas. Gamit lahat ng kaalaman sa pakikipaglaban, hindi nagpatalo si Ukjo kahit malalakas na suntok din ang kanyang natatanggap. Nagawa niyang makahawak muli ng armas, isa-isa na namang bumagsak ang mga tauhan ni Joe, hanggang ang kanang kamay na lang ni Joe ang natira. Nagtanong si Ukjo kung nasaan si Choi pero tumanggi itong magtapat, kaya hindi na rin pinatagal pa ni Ukjo ang buhay nito. Nagpatuloy sa paghanap si Ukjo sa paligid, hanggang makasalubong niya si Myung-shik na dala si Yuson. Naawa si Ukjo sa nakitang walang malay si Yuson dahil sa sinapit nitong pagpapahirap. Babarilin na sana ni Ukjo si Myung-shik pero nauna si Choi na magpaputok. Nakahinga ng maluwag si Myung-shik, sinabi nitong tapos na ang trabaho kaya dapat bayaran na siya ni Choi ng napag-usapan nilang halaga. Pero bala ang ibinigay ni Choi kay Myung-shik dahil hindi na niya ito kailangan pa.
씨발 지금 다 뒤집어.
Nagkamalay si Yusun at binaril nito si Choi, dahil sa hindi marunong bumaril si Yusun, hindi nito natamaan si Choi. Pero hindi nakaligtas si Choi kay Ukjo na buhay pa dahil daplis lang ang tama. Dinala ni Ukjo at Yusun si Choi sa tabing dagat na paboritong puntahan ni Minhee. Ipinagtapat ni Ukjo na naniningil siya sa atraso ni Choi kay Minhee. Nagbanta si Choi na kapag pinatay siya ni Ukjo, hahanapin niya si Minhee sa impyerno, at muli niya itong pahihirapan. Pero sinabi ni Ukjo, susundan din niya si Choi at paulit-ulit ding papatayin. Sa huli nagmakaawa si Choi pero hindi na nakinig pa si Ukjo. Ang sumunod na araw pumunta si Ukjo sa mansion ni Choi, kinuha lahat ang mga U S B na may record na sex video ng mga biktima ng grupo ni Choi, para sirain na ng lubusan ni Ukjo. Ilang sandali pa, umalis na si Ukjo at ipagpapatuloy ang paghahanap sa mga masasamang tao katulad ni Choi. Marami pong salamat sa inyong panonood, pa-subscribe at pa-like na lang po ng aming video, ingat po kayo palagi.